Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol ito sa para laging matigas si Manoy. No? Parating-parati pong maraming nagtatanong sa akin sa comment section kung ano ba raw ang mga gamot, ano ba raw ang mga anong tawag dito, inumin para daw tumigas si Manoy. Ngunit paalala lang po, no, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng profesional na medikal na payo, diagnosis o panggagamot. Dahil hindi po ako doktor, kung mayroon kang medikal na kondisyon, kumonsulta sa isang lisensyadong doktor o espesyalista. So yan po guys, no? Babanggitin ko lang ang mga solusyon na aking nasaliksik o sa mga pag-aaral, ayon sa mga pag-aaral. So narito po ang aking tatalakayin para laging matigas si Manoy, no? Ito po ang mga dapat gawin para makatulong man lang sa problema. Kaya narito ang 10 paraan para makatulong sa mga lalaki upang mapanatili ang malakas na ereksyon o malakas na pagtayo, no? So gagamitin natin yung tamang terms kasi hindi maganda yung medyo ano eh. So ginagamit ko dito ereksyon, yung pagtayo, no? So number 1, pagpapanatili ng tamang timbang. Ang labis na timbang o obesity na tinatawag ay maaaring magdulot ng erectile dysfunction. Ang ibig sabihin ng erectile dysfunction, yung hindi napapanatili ang tigas. Kaya kung maaari, panatilihin ang malusog na timbang para sa mas maayos na daloy ng dugo. So ang ibig sabihin, isa po ito ang paraan na kahit walang gamutan, no, na pababain lang ang timbang, yun pala ay nakakatulong ayon sa mga pag-aaral, no? So yan po yung number 1, pagpapanatili ng tamang timbang. Number 2 naman, regular na ehersisyo naman ito. Mag-exercise po tayo. Ang physical na aktibidad tulad ng cardio or weightlifting ay nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo at lakas ng kalamnan na mahalaga para sa ereksyon. So, ang ibig sabihin talaga pala guys, na meron talagang koneksyon doon sa dugo, no, na tinatawag para mapapabuti ang sirkulasyon ng dugo. So, talaga po, dahil ipasok ko lang po ito, no, dahil ang aking pong Meron po akong kakilala na merong sakit na diabetes, no? Hindi na natin banggitin. Ayun po, hindi po talaga natigas yung sa kanya. No? Kaya, ito po hindi naman direktang ano, no? So, ang kanyang asawa lang din ang nagsabi sa akin, kaya yon nalaman ko lang. Hindi na natin banggitin. So, kapag may diabetes talaga din, yun pala is hindi maganda daw ang daloy ng dugo. Sabi noong doktor noong kakilala ko, yun daw ang isang talagang dahilan na hindi maganda ang sirkulasyon ng dugo. Kaya, ayun, merong connection din doon sa tinatawag na reproductive system ng lalaki o reproductive health, no? So, yan po. So, yan po ang ano natin, magkaroon ng regular na ehersisyo. At ang number 3 naman, kung maaari, iwasan ang paninigarilyo. Hindi ko naman po pinipilit, kung maaari lang naman. No, iwasan ang paninigarilyo kung alam na natin, lalo na kung meron ka nang nararamdaman. Ang paninigarilyo ay nagpapaliit ng daluyan ng dugo ayon sa mga pag-aaral na maaaring makaapekto sa ereksyon. Kung kaya itigil ang paninigarilyo para sa mas mahusay na daloy ng dugo. So, ang ibig sabihin, kung kayang itigil, pwede po nating itigil. Kung naramdaman na natin, lalo na kung meron na tayong karamdaman. Pero kahit po siguro hindi pa, sa akin lang pong opinion ito, no? Kahit pa hindi siguro, tumatayo pa man si Manoy, ngunit darating ang panahon na kapag nasubrahan na talaga sa ganitong ano, yung tawag dito, kaugalian na paninigarilyo, ng sobra-sobra sa tingin ko, baka balang araw magkaganon din yon. So, ibig sabihin, kung wala pang naramdaman, so moderate lang, no? Isang sigarilyo o dalawang stick sa isang araw, wag naman yung ilang kaha, no? So, yan po yung number 3. Kung maaari, iwasan ang paninigarilyo para sa mas mahusay na daloy ng dugo. At ang number 4 naman, moderation sa pag-inom ng alak. So, isa rin ito, no? Ang sobrang pag-inom ng alak ay maaaring magpahina sa kakayahang mag-ereksyon. Limitahan ang konsumo ng alak. Yon, ayon ito sa pag-aaral. Kaya yan po ang ating pang-apat na pwedeng maging solusyon, no? So, moderation na lang sa pag-inom ng alak. At ang panglima naman, kumain ng masustansyang pagkain. Kumain ng prutas, gulay, whole grains o protein. Iwasan ang matataba at sobrang matatamis na pagkain. Ang mga pagkain tulad ng mga berries, spinach at mani ay nakakatulong sa kalusugan ng puso at daloy ng dugo ayon sa pag-aaral o ayon sa aking mga nasaliksik, no?
So, yan po ang number 5, kumain ng masustansyang pagkain. Mga prutas, sa bagay sa atin sa Pilipinas, maraming prutas, no? Pero wag naman yung todo-todo rin ang pagkain dahil kahit sa mga prutas, meron din yang mga ano, kung sobra-sobra. Kaya gawin lang talaga natin na yung in moderation, no? Kaya yan po yung number 5. At ang number 6 naman, pamamahala ng stress. Ang madalas na stress ay maaaring magdulot din ng erectile dysfunction. Subukan ang yoga, meditation, o iba pang relaxation techniques na tinatawag, no? So, ibig sabihin, kailangan natin ipamamahala ang ating stress para maaring, dahil ito ay maaaring magdulot din ng erectile dysfunction. Maaari lang naman, no? Ayon sa pag-aaral. So, number 7 naman, sapat na tulog. Ito talagang kailanganin ito. Ang kakulangan sa tulog ay maaaring magpababa ng libido o yung libog na tinatawag na pagnanaat, hihina ang ereksyon. Hihina yung si Manoy. Sikaping matulog ng 8 oras araw-araw. Ito po'y ayon po sa aking nasaliksik at ayon sa pag-aaral. So yan po yung number 7, sapat na tulog. At anong pangwalo naman, pagkontrol sa high blood pressure at diabetes. Ito na, lumabas na, no? Ang mga kondisyon tulad ng hypertension at diabetes ay maaaring makaapekto sa daloy ng dugo. Siguraduhin regular na magpa-check up sa doktor. So yan po ang pinakamahalaga kapag meron na kayong nararamdaman ng high blood pressure o diabetes ay kailangan po nating magpa-check up regular sa isang doktor. At ang number 9 naman, pagpapanatili ng malusog na relasyon. Ang emotional na koneksyon at komunikasyon sa iyong kapareha ay mahalaga para sa mas magandang performance sa kama. So ang ibig sabihin, mahalaga talaga din ang relasyon. Dahil yun na nga, kapag maganda ang inyong relasyon, malusog din si Manoy. Kasi natural, kapag maganda ang koneksyon ninyo, lalo na emotionally, ay talagang kikiligin ka, di ba? Ganon lang yun guys, di ba? Pag nagmamahalan kayo, meron pa yung kilig. Ay abay, tatayo talaga yan si Manoy. Kaya kailangan natin ng malusog na relasyon. Yan po yung number 9. At ang panglas naman natin, pag-inom ng mga supplements o gamot ayon sa doktor. Uulitin ko po, pag-inom ng mga supplements, di ba meron kayong ngayong mga supplements kung saan-saan ngayon na pangpatayo ni Manoy, kay Manoy, pangpatayo ng ari.
Ngunit, babanggitin ko kung ito ay ayon sa isang doktor. Huwag po tayo kung saan-saan bumibili ng mga supplement kung wala naman ito, kahit dahil marami kayong ngayong mga wala, hindi mga anong tawag dito, hindi nakarehistro, no? Meron niyang ano eh, mga kailangan irehistro yan ang paggawa ng mga ganyan dahil delikado yan. Kagaya yung isang kakilala ko na sa Pilipinas na, just ano ba yon, na ang kanyang titi pina-injection, tapos naglubo-lubo yung ano niya, yung titi niya, yung saging niya. Nako, ayun, pinaoperahan, gumasto pa. Mas mahal pa sobra yung pagpa-opera kaysa yung pagpa-injection niya ng 10,000. So, yan po guys, no? Kailangan kumonsulta sa doktor kung patuloy ang problema upang matukoy ang posibleng medical na sanhi at solusyon. Ito po ay yon na nga ang sinasabi ko na kapag meron kayong mga ganitong mga karamdaman na hindi pagtigas ni Manoy, kailangan kumonsulta muna sa doktor. Huwag po tayong basta-basta na lang iinom kung ano-ano dahil di natin alam kung ano yung mga nilalaman. So, yan po guys. Sana nagustuhan nyo ang isa kong video ngayon. At sana huwag kayong magsawang manood sa hindi man perpekto ang aking vlog na tinatawag, no? Pero ngunit alam ko meron kayong matutunan na kahit kaunti, at ito po ay legit. Hindi po ito nasa bibig ko lamang na kung saan-saan ko pinupulot, dahil pinaghirapan ko po ito. Sinulat ko yan, sarili kong presentation. Binabasa ko nga lang po dahil para wala po akong makaligtaan na mali. Kaya po sinusulat ko po yan sa isang blackboard, binabasa ko, pero yan po ay galing sa akin, sa aking pag-edit po ng kung ano ang aking i-present po sa inyo. Kaya hindi po yan nanggagaling. Kaya alam ko rin na meron kayong mapulot na kahit kaunting kaalaman man lang, no, sa pamamagitan ng aking pag-share sa inyo, sa aking mga pagsasaliksik, kung ano-ano man yan, pagbabasa sa mga artikulo o sa mga matataas na mga respetadong institusyon. So maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela niyo. Bye-bye!